Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, ang ating pong pag-usapan ay napakahalaga, no? Alam ko kaibigan na kailangan talaga natin ang bagay na ito para hindi po tayo masyadong mahirapan sa buhay at umasenso naman yung ating buhay. So, we will be talking about uh, other sources of income kaibigan. Source of income, yung ating pinagkukunan ng pera. So, alam natin na most of us, kundi man most of us, lahat tayo ay may source of income. Nariyan yung iba sa atin ay nagtatrabaho, uh, nag, uh, sumasahod, yung iba sa atin katulad ni Ate J B, may kaunting negosyo. So, marami talaga o lahat tayo kaibigan ay may source of income. But then also, alam naman natin po na sa hirap ng buhay ngayon, yung mga bilihin ang mahal na talaga at ang dami nating expenses, kailangan talaga natin na hindi lang isa yung ating pinagkukunan ng pera or kumbaga yung ating source of income. Kaya naman, uh, naisipan ko na gawan ito ng video, no? Ipakita ko po sa inyo yung aming other source of income para naman ma-motivate po kayo, ma-inspire po kayo, no? Nasubukan mo rin kaibigan humanap ng other source of income, other sources of income. Maganda, mas mahalaga talaga na hindi lang isa yung ating source of income. Maganda yung dalawa, mas maganda yung tatlo or marami pa. Mabibigyan po natin ng mas magandang kinabukasan yung ating family, their friends. And ayaw niyo ba yon? Maganda yung uh, pamumuhay ng ating family. Kaya naman, dear friends, no? Subukan mo talaga magkaroon ng other source of income. Kung nagtatrabaho ka ngayon, humanap ka ng sideline. Kung meron kang negosyo, no? Maliit na negosyo, katulad kay Ate J B, ah, mag-open ka rin ng another negosyo. Ako kaibigan, no? Aside from my tindahan, mag twenty-one, uh, twenty-two years na po pala yung ating tindahan. Thank you so much, God. Nag-open rin po ako ng Pesonet Cafe, maliit lang. Nang makaipon po ako galing sa aking profit, kita sa aking sarisaristore, gin, um, ginamit ko po pang puhunan, no? Nag-open ako ng Pesonet Cafe. Pero ngayon kaibigan, mas lalo po kasing dumadami yung aking expenses. Kasi po si Ate J B ay may sakit. Actually, nagkasakit ako many years back at bumalik ngayon. Meron po ako maintenance medicine, no? Halos five medicines a day. Lima po ang gamot ko, kaya kailangan ko talaga ng other source of income. Kaya naman, nag-post ako, post tayo sa Facebook na uh, mayroon tayong, uh, kumbaga, work, no? Trabaho, dear friends, na yung iba nating uh, kapitbahay, mga kaibigan, hindi pa nila alam. Ayan, so pinost natin at ayun, nakita ng ating mga kaibigan. At ay, ngayon, meron na kaming other source of income aside from my tindahan, my Pesonet Cafe. Ngayon, ipapakita ko na po sa inyo kaibigan. At sana kung makatulong sa inyo yung video kong ito at hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, Sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana po, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin, aking pamilya. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung aming ibang pinagkukunan ng pera, no? Our other source of income. At sana mamotivate po kayo. Huwag mo lang kalimutan kaibigan na tiyak asenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Ngayon, ipapakita ko na po sa inyo yung aming other source of income. Ayan mga kaibigan, no, galing lang si Francis nag-deliver nung uh, ni-repair niya na electric fan last, uh, last week. Ngayon, may nagpa-repair na naman. Isang electric fan last week, <laughs> ngayon dalawang electric fan, tingnan nyo. Ayan. So, hindi siya gumagana. Ito kaibigan, bagong-bago, no? Sabi ng may-ari, uh, napinsan ko, bagong-bago daw yan kaibigan, no? Bagong bili. Pero, nasira na agad. Kaya, ipa-repair nila kay Francis. At ito naman kaibigan, halata naman sa itsura na talagang matagal na po ito. Ah, maganda kasi yung ano kaibigan, no, yung brand Asahi. So, medyo maganda po, matibay. Kaya, ano, matagal na po nila itong gamit at ngayon lang po nasira. Kaya ipakumpuni rin, ipa-repair nila kay Francis. Ito yung aming other sources of income kaibigan. No? Nagre-repair kami, nagkokompuni ng mga sirang-sirang <laughs> kagamitan. Electric fan, refrigerator, washing machine, water pumps. Ayan. So aside, ah, shout out kay Francis, yan yung taga-repair. Francis! Hello! Ayan, gamit na ni Francis. Ano yung tawag niyan?
Tester.
Tester po kaibigan, para malaman natin kung bakit hindi ito gumagana. Kailangan may tester po tayo. Malaman kung anong part ng electric fan ang may sira. Para kung pwede i-repair, i-repair. Ayan mga kaibigan, nag-umpisa na po si Francis, no, na i-check kung anong sira sa electric fan. Ito lang munang una kaibigan, yung maliit na electric fan. Pagkatapos ito na namang malaki. Ayan, so check niya kaibigan, no, gamit yung tester. Ito po yung tester. Matagal na po ito, more than ten years. <laughs> Ayan.
Gansilyo ko wala wala.
Wala gansilyo, wala. Ay, wala. Ayan kaibigan, no, Puna, punasan muna natin. Punas ba tawag dito? <laughs> Ang hirap pag Tagalog pag tayo po ay Bisaya. Ayan. So, before natin i-repair, kailangan linisin. And pagkatapos i-repair, kailangan rin malinis talaga bago isauli sa may-ari. Kagaya nito kaibigan, dapat linisan. Hugasan po yan kaibigan, ha? Para malinis pag sauli sa may-ari. So, ang bayad po dito ay two hundred pag walang um, pisa. Piyesa ba ron yun sa Tagalog? Pag walang piyesa na bibilhin, ah, two hundred po to two fifty. Pag mayroong piyesa na bibilhin, ah, depende na po yun. <laughs> Ayan, so pero minimum po talaga pag dinala nyo sa repair shop, three fifty po ang bayad.
Kaya marami nagpaparepair kay Francis kasi two hundred to two fifty lang po ang labor charge ni Francis. Kaya ano pang hinihintay nyo kaibigan, no? Magpa-repair na kayo para may other source si Ate J B aside from my tindahan. Ayan mga kaibigan, uh, natapos na po itong i-repair ni Francis. Dear friends, papakita ko sa inyo, <laughs> i-check natin kung gumagana na ba ito. O, tingnan nyo kaibigan, no? Gumagana na talaga. O, diba? Ang galing ni Francis. So, tapos na ito kaibigan, no? So, yung isa, kinukumpuni pa rin niya. Yan, ipapakita ko sa inyo. Nandoon si Francis sa loob ng aming tindahan. Ha? Sari-sari store. Ayan. Hello, Francis! Shout out! Good morning! Tapos na yan? Yung isa tapos na. Hindi pa tapos, kaibigan. Yan. So, ito yung ginagawa. Ah, anong sira niyan, Francis? Anong sira?
Ha?
Anong sira?
Kinahanglan lagi ni higta, no?
Lagi ni mo under. Francis, anong sira niyan? Sabihin mo sa ating mga followers, mga kaibigan sa Y T World. Anong sira para malaman nila?
Kuan kanang dialysis.
Ano? <laughs> Sala. Sabi ni Francis, kaibigan, kailangan daw ng dialysis. <laughs> Sira ang kidney ng electric fan, kaibigan. Hoy!
Aka, aka, akala mo tao lang yung may kidney?
Seryoso tayo. Anong sira? Si, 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 si Joker, si Joker si Francis.
<laughs>
Sige na, sabihin mo na maliligo na ako. Ano, anong sira nito? Ha? Yung thermal.
Thermal na, thermal fuse.
Thermal fuse daw, kaibigan, no?
Nasa ilalim, oh.
Sa ilalim, yung thermal fuse, yun yung sira.
oh.
Sabi ni Francis, uh, kailangan ng dialysis.
<laughs>
<laughs> Yung, yeah.
Jumper lang dito, isang wire lang. Jumper mo lang dyan sa papuntang kapasitor.
May jumper daw. Lagyan ng jumper.
Ah, ayos na.
Papuntang kapasitor, ayos na. Okay, kaibigan, no? Ayan, may pera na naman si Francis.
Automatic, wala nang, wala nang bukas, bukas, bukas pa.
Naka, nakakumpuni si Francis ng tatlong electric fan, dear friends.
Hindi na kailangan buksan pa.
Kaibigan, so Francis, ha, meron akong uh, porsinto dyan.
Porsinto.
Ayan, hindi niya ako bigyan mga kaibigan.
Porsinto.
<laughs> Ayan, kaibigan, no? Ayan, ayan.
Rambol.
Shout out sa may-ari na sing-sing.
Kana porsinto.
Wow.
Ang gawa sana kay po sa hayalay pala porsinto.
Ano, ano? Uh, for fourteen to, kaibigan, fourteen to.
<laughs> Porsinto.
Straight rumble. No, wala. Four digits yan. four one zero to. Ayan, kaibigan. So, ayan. So, tapos na ito. Okay na yan? Ipapakita ko mamaya sa inyo, kaibigan, na maliligo naman sa Ate J B. Kasi nga, tapos ng i-repair ni Francis. And then, katulad sa dalawa, ipapakita ko sa inyo kung gumagana na ba talaga. So, ngayon, kaibigan, hintay-hintay naman na tayo, ha? At kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. So na kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Sana please don't skip the ads. Please, please mga kaibigan, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So hintayin muna natin si Francis, kaibigan, ha? Dahil tapos na siya mag-repair, i-assemble niya ulit. Okay? Thank you.